Wow, ang ganda naman talaga. Yun. Guys, welcome to my channel. Welcome to my channel. Hi guys, welcome to my channel. Ayun, ayun guys, good morning po sa inyong lahat. Maraming mag, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun, maganda, maganda umaga po sa inyong lahat. Ah, uh, po ng channel ng aking mga anak, uh, Kevin Smith, uh, Step Up. Ayan, thank you so much po. Uh, thank you, marami pong salamat po talaga. At ayun, thank you po, thank you po sa lahat ng sumuporta. Marami po salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Ang ating video ngayon guys ay about naman po ulit sa D X N. D X N. Eh, eh, ano ko lang po sa inyo kung bakit nagustuhan ko po talaga ang D X N dahil D X N, lalo na po yung coffee. Sobra po talagang maganda po talaga siya kasi uh, pag uh, nakakagamot po siya ng sakit sa ulo, parang natanggal po talaga yung sakit ng ulo. Uh, kadalasan kasi guys, laging sumasakit yung ulo ko. Kahit kasi naman, laging puyat, laging puyat, laging puyat. Anong oras na po natutulog? Madaling araw na po lagi natutulog. Alas dos, alas tres, ganun po yung tulog ko. Alas kwatro minsan. Kasi nga naman, mahirap po talaga maging, maging ano, mahirap po talaga maging ano sa Y T. Ah, alam mo po guys, totoo po talaga, ang may pera po talaga sa YouTube. Pero pinaghirapan po talaga yun. Pinaghirapan. Ulitin ko po, pinaghirapan po. Hindi po kad-, ganun kadali na magkapera po talaga sa YouTube. Ayun. Ayun. Lahat po yun pinaghirapan. Ano ko lang po sa inyo kung bakit nagustuhan ko yung kape. Ayun. Ito po talaga yung kape na ginagamit ko ngayon. Kasi ito, um, ito yung original talaga niya. Mura lang siya. As in, mura. Ayun. Ayun, kaya, ano siya, lahat talaga nakaka, uh, gamot siya sa lahat, ano siya, ano, ay, ano talaga siya, parang nakakawala siya ng stress. Ayun. Talagang napakaganda talaga niya. Guys, ito po talaga, ang laman po niya ay ito po yung laman niya. Ito po. Ito, ang laking tulong po talaga sa akin. Mula nung uminom ako, mula nung uminom ako, uh, uh, sobrang, ano po talaga siya, pura, sobrang, uh, sobrang maganda epekto.
Uh, nakakatulong, uh, yung sa kape guys, ito yung ano niya, nakaka, uh, nakakatulong magpalakas ng resistensya, nakakatulong maglinis ng bituka at sikmura, nakakatulong maglinis ng bituka at sikmura, pinapalakas ang depensa sa sakit tulad ng ubo, sipon, ubo, sipon, trangkaso at iba pa. Nakakatulong tumunaw ng kolesterol at kino-convert in, into energy. Uh, nakakatulong tumunaw ng kolesterol at nakakatulong siya tumunaw ng mga taba-taba at saka nakakatulong maglinis ng atay at iba pang internal, internal organs. Ayan, nakakatulong lumaban ng mga viral infection, uh, nakakatulong upang mapabilis ang paghilom ng sugat. Ang ganda po talaga ng kape guys, ang dami po talaga. Nakakatulong upang lumikha ng insulin, insulin uh, ang atay, sa atay. Sobrang ganda po talaga guys. Ilang. Ang kape ay sobrang ganda talaga kasi uh, tuwing umaga, uh, sobrang sakit ng ulo ko nung hindi pa ako uminom ng D X N. Ayan, ito guys, ito yung coffee na ipagyayabang ko. Ito yung coffee na sinasabi ko talaga na maganda siya kasi uh, gumaling ako dahil alam mo yung ano, sobrang sakit ng ulo ko at saka sobrang sama talaga ng pakiramdam ko palagi. Ayan, ito yung iniinom ko tuwing umaga. Uh, ngayon nga nagkakape ako, ito yung kinakape ko, ito yung ininom ko. Kaya sobrang ganda talaga guys. Kaya sabi ko sa inyo po, wala hindi halong biro dahil pagkabin, uh, magkabenta lang po ako, hindi. Pinapatunayan ko po talaga sa, sa, sa inyo na ito talaga maganda po talaga sa katawan. Kape tayo guys! Ayun guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa akin, please subscribe po sa aking channel. Ayun, para updated po kayo sa aking sunod na video, please click the bell po. Ayun, advertise po tayo. Advertise muna tayo. Ayun guys, yun yung sinasabi ko po sa inyo dahil ako po mismo, uh, ako po mismo talaga ang nakapagpatunay talagang maganda siya. Ayun. Ito po yung iniinom ko. Kayo distributor, uh, distributor po kayo, napakalaki pong diniscount nyo. At saka marami pa pong ano, marami pa po siyang mga benefits. Ayun, yun yung pinakamaganda talaga, marami siyang benefits. Siya, ito yung pinaka, pinaka original talaga, pero mababa lang ang price niya. Mura lang po ito. One time, kahit anong puyat ko, nagigising ako ng six, alas sais. Ngayon, iba. Masarap yung tulog ko. Tapos, nagigising ako alas otso, ang oras na lang tulog. Pero grabe nilalabanan niya yung nararamdaman mo. Ang ganda talaga sa kape niya. Ang ganda, sa, ang ganda talaga sa kape. Sobrang ganda guys. Ipagpagyabang ko po sa inyo. Sobrang ganda.
Sobrang ang dami kong ano, anti-stress, lahat po ay nilinisan. Ni, ni, ito po siya ay maganda po talaga sa katawan. Kung bakit? Dahil ako mismo ay nakapagpatunay sa kanya na ito talaga ay sobrang maganda. Sobrang maganda po talaga. Kaya hindi po ako nanghinayang. Alam mo, addicted talaga ako sa kape. Pero kahit naa-addict ako sa kape, ito kasi guys, walang side effect siya. Ano siya, ano herbal siya. Hindi talaga, hindi siya nakakaano sa, iba di pag addict ka sa kape, bawal din yun, di ba? Masama na rin yun sa katawan. Ito kasi siya guys, herbal siya, kaya, uh, ano siya, uh, instant coffee beverage, beverage with Ganoderma extract. Ayun. Yun talaga kasi, maganda sa katawan, maganda talaga siya sa katawan. Kaya ako mismo guys, nakapagpatunay na talagang maganda siya sa katawan dahil ako mismo gumaling. Laging ano, nawala yung sakit ng ulo ko, nawala yung nararamdaman. Malaking ano, malaking natulong sa akin ang D X N. Lahat, lahat. Malaking naitulong sa akin ang D X N Coffee. Yun, D X N Coffee. Yan sa mga gusto pang mag-try, wag ka na yung walang wag na kayong paghinayangan pa. Wag nyo, wag, wag nyong paghinayangan pa yung pera. Kahit ano, kahit kasi sobrang maganda sa katawan ito, lalo na sa mga ano dyan, sa mga tulad kong nagpupuyat. Ayun, ito na guys, ang katapat. Ayan. Talagang ito yung i-endorse ko na talaga siya kasi sobrang ganda talaga sa katawan siya. Sobrang, sobrang nakaka-proud talaga kasi hindi sayang yung pera mo, may benefits ka pa, hindi ka magkakasakit. Ayun, kung ma-addict ka man sa kape, dito ka na lang maging addict, addict sa kape dahil talagang nakakatulong siya sa ating katawan. Ay, yung walang halong biro guys, totoo po talaga to. Kasi ako mismo, mismo, ako mismo, sulit talaga, ako mismo talaga makapagsabi dahil maraming nabago. Naging masayahin ako, naging masaya naman talaga ako. Pero alam mo guys, yung pag sumakit yung ulo mo, kasi talagang hirap, hirap labanan, napakahirap labanan pag sobrang sakit ng ulo mo. Kasi ganun talaga lagi nararamdaman ko, sobrang sakit ng ulo ko. Alam mo ba, yung pag napaka, alam mo ba yung ano, yung parang baliwala na lang lahat pag ano, pag sumakit yung ulo mo. Dati nakahiga lang ako dyan sa ano, sa sopa. Sobrang pinaghirapan, pinaghirapan ang lahat, lahat.
Lahat-lahat. Pinaghirapan talaga. Di biro. Di hindi biro. Tingnan mo yung eye bags ko guys. Oh. Sobrang laki ng eye bags ko. Dahil kulang sa tulog. Pero thanks God, una sa lahat, maraming salamat sa Panginoon. Nandito pa rin ako. Yan, thank you so maraming salamat kasi never niya, never ever niya ako pinabayaan. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat. At wag na wag niyo pong kalimutang magkape kasi ito yung kape ay ito yung kasagutan sa inyo. Ito po talaga yun. Try nyo po ito guys. Sobrang ganda po talaga. Ang dami pong uh, benefits niya. So, mga gustong magpa-member, free membership lang po ang ibibigay namin kasi mayroon kaming nag-ano kay uh, kay Sir Pida, Sir Pida na taga-Pakistan, siya po yung nag-free membership sa amin. Sa amin kasama po ako sa mga bliss na binibliss din, na binibliss, uh, kasama din po ako doon. Kay Sir Pida, thank you Sir Pida, thank you for everything. Uh, thank you, thank you so much. Tapos ito, ito guys, uh, kung gusto niyo mag-member, uh, free membership po siya at makabili na po kayo ng sobrang sobrang discounted uh, distributor po ang price niya. Kaya may points ka pa doon. Tapos maganda mga benefits niya, maganda rin sa katawan, kaya huwag niyong paghinayangan pa. Ayan, mag-order na kayo, order na rin kayo, mag, magpa-member na kayo. Kasi guys, maganda sa katawan. Iyon, doon tayo sa nakakatulong sa atin. Huwag tayo doon sa hihilahin tayo pababa. Ayun, kailangan nating magtulungan. Kung ano man yung mga magaganda, isi-share ko pa po kung ano yung magaganda, ano magandang mga idea, ibibigay ko po ng buong buo, ibibigay ko po sa inyo, isi-share ko po sa, sa mga interesado din po dyan, uh, P M lang po sa akin. Ang aking Facebook ay Pretz Hugilon. Ayan po yung Facebook ko. P M po kayo. Salamat po sa inyong lahat, sa mga suporta nyo po sa akin, sa mga walang sawang nagsuporta po sa aking channel, at saka sa mga taong nagtitiwala sa akin. Thank you so much po talaga. Maraming salamat po galing po ng aking puso. Sa mga super chatter ko dyan, sa member, sa buong team, lahat ng mga teams na sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa mga visitor, sa mga lahat na hindi pa, uh, kung yung mga nagsusubaybay pala sa akin, maraming salamat talaga. Hindi ko man kayo kilala. Thank you, thank you talaga. Buong puso ko, buong puso ko nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga. Galing po ng aking puso. Ay, thank you, thank you po talaga sa inyong lahat. Ayun, yun po yung, yun. Wala ako dito ngayon kung wala po kayo. Salamat po sa support. Thank you po talaga. Thank you for watching. Thank you so much. Bye-bye.
You're the one who can make me happy. You know you Love when you come for the sea, because reality is
갑자기 매번 매번.